Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay ang kapistahan ni San Marcos, isa sa mga ebanghelista na sumulat ng mabuting balita tungkol kay Jesus. Ayon po sa kasaysayan, ang ebanghelyo po ni San Marcos ang siyang pinakaunang naisulat at ito pa ang siyang pinakamaiksi sa lahat. Sa katunayan, kakaunti lamang ang naisusulat tungkol sa mismong buhay ni San Marcos. Ano ang siyang pwede nating matutuhan sa pagdiriwang natin ng kanyang kapistahan? Sa Ebanghelyo, binasa yaong bahagi ng tinatawag nating farewell discourse ni Jesus. Ito yung panahon bago po siya umakyat sa langit, na kung saan sa kanyang pamamaalam, pinaalalahanan po niya ang kanyang mga alagad, ang kanyang bawat tagasunod, ang isang katungkulan. At ano po iyon? Ang ipangaral ang mabuting balita. At ang kapangyarihang ito ng pangangaral ng mabuting balita ay mayroong kaakibat na tungkulin. Ano po iyon? Ang magpalayas ng demonyo, magpagaling sa mga may sakit, magpangaral sa lahat ng dako. Sa madaling salita, ang bawat alagad nung umalis si Jesus, iniwanan hindi lamang ng tungkulin, kundi binigyan ng kapangyarihan. Ano ang siyang paalala? Una, bilang mga tagasunod po ni Jesus, tayo din po ay napagkalooban ng kapangyarihan. Tama po. Ang bawat isa sa atin may taglay na kapangyarihan galing sa Diyos. Ano po itong kapangyarihang ito? Hindi yung kapangyarihang makalipad, kundi yung kapangyarihan ng pagmamahal. Yung pong kapangyarihang maglingkod at magbigay ng sarili. Bakit? Sapagkat nung tayo po ay kinumpilan, natanggap po natin ang kaloob ng Banal na Espiritu Santo na siyang nagpatatag sa atin. Taglayin ang kapangyarihang ito, ang kakayahang ito. Kaya po alam ninyo, ang bawat binyagan, ang bawat kumpilan, ang bawat Katoliko, ah, may taglay na kapangyarihan. Kaya ngayon ang tanong, how do we use that power given to us by Jesus? Alam niyo, nakakalungkot lamang po sa panahon natin ngayon, kapag pinag-uusapan po yung kapangyarihan, ang unang pumapasok sa isip natin, ah, pagmamalabis, pang-aabuso, pangungurakot. Sa madaling salita, inuugnay natin yung kapangyarihan sa kasamaan. At ang malungkot pa dito, may mga ilang mga taong mabigyan lamang ng kakapurit, no? Kakatiting na kapangyarihan, gagawin ng lahat, makapanlamang lamang. Gagawin ng lahat ng taliwas sa inaasahan. Kaya nga po, mga minamahal ko mga kapatid, no? Ang unang aral na dapat natin matutuhan, ah, paano ko ba ginagamit yung aking kapangyarihan nung ako'y nabinyagan at nakumpilan? Walang iba kundi ang kapangyarihan ng pag-ibig, ang kapangyarihan ng paglilingkod. Pangalawa, nakilala po si San Marcos sa pamamagitan po ng kanyang paglalarawan patungkol sa pagsunod kay Jesus. Alam nyo, bagamat maikli po yung Ebanghelyo ni San Marcos, matutunghayan po ninyo na ang kanyang mga sinulat ay nakatuon sa isang bagay. Ano po iyon? Discipleship. Ang pagsunod kay Jesus. At matingkad sa isinulat ni San Marcos na ang pagsunod kay Jesus ay nangangahulugan din ng pagpasan ng ating sariling krus. Alam niyo, may nabasa po ako isang Bible commentary. Ang sabi ganun, kapag daw po hinati natin sa gitna ang Ebanghelyo ni San Marcos, alam niyo, no, yung Bible cutting na tinatawag, no, mapupunta daw tayo sa pinakagitna. Ano po iyon? Yung bahagi na kung saan sinabi niya, if a man wishes to come after me, he must deny his very self, take up his cross, and follow me. Ibig sabihin, hindi lamang pala kapangyarihan ang siyang ibinigay sa atin, kundi sa Ebanghelyo ni San Marcos, inaasahan na ang pagsunod kay Jesus ang dapat na maging puso ng ating pananampalataya. Why? Because discipleship is our response to the Lord. And our own cross, carrying our own cross, is the good news to the world. Kaya nga po, mga minamahal ko mga kapatid, no, maliwanag na ang pagsunod kay Jesus ay nangangahulugan din ng pagyakap sa ating sariling krus. Ikwento ko lamang po sa inyo. No? Alam niyo, isa po sa mga pinagpapasalamat ko sa Diyos, tatlo po kami dito sa Peñafrancia. No? Sabi po ng mga matatanda, Father, ito po yung panahon, unang pagkakataon na tatlo po ang aming pari sa parokya. At alam po ninyo, no, ipinagpapasalamat ko po yun sa Diyos. Sapagkat yung dalawang kasama po nating pari, no, hindi lamang katuwang, kundi mga kapatid at kaibigan. At alam nyo, aminin ko po sa inyo, pag po panahon talagang mainit ang ulo ko, masama ang loob ko. Alam nyo, yung dalawa ko pong kapatid, sila po nagpapaalala, ah, magpahinga ka lang, Bert. Lilipas din yan.
Sasabihin ni Father Giovanni, nako, kung wala tayong sakit ng ulo, wala na tayong trabaho ngayon. No? Kung wala tayong iaayos, ah, wala na tayong gagawin. Kaya alam po ninyo, no? Nagpapasalamat ako sa Diyos sapagkat meron akong Father Knox, meron akong Father Giovanni. Abay, napakaliit lang po ng parokya natin, pero tatlo kami dito sa ating pamayanan. No? At yun po yung isang bagay nagbibigay sa akin ng lakas ng loob upang gawin ng aking mga tungkulin. Although yung trabaho ko, ganun pa rin naman, wala naman na bago, pero masarap palang may kasama ka. Iba pala ang dating kapag meron kang katuwang sa pagsunod kay Jesus. No? Nabanggit ko po sa inyo, araw-araw, ba, nagdadasal din kami. No? Every seven A M bago mag-breakfast, meron po kaming morning prayer. No? At sa wari ko, yun po yung discipleship na tinatawag sa akin ngayon. Hindi lamang pangalagaan ang mga laiko sa pamayanan, kundi tulungan, gabayan, makipaglakbay sa aking dalawang kapatid na pari na siyang tumutulong sa atin dito sa ating parokya. Kaya nga po mga minamahal ko mga kapatid, no? Kung sakasakaling magsusulat tayo ng mabuting balita, ano kayang kwento ang mababasa ng ating kapwa? Ano daw? <laughs> Ganyan talaga pag live. <laughs> Ano kayang kwento ang siyang mababasa ng maraming tao? Ano kayang paalala ang siyang magsisilbing gabay sa pamayanan kapag tayo na ang siyang nakikita? Sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, pasalamatan natin si San Marcos sa pagbibigay sa atin ng mabuting balita ni Hesukristo, na laging nagpapaalala sa atin ang kapangyarihang ipinagkaloob sa atin, kapangyarihang magmahal at maglingkod, at gamitin ang kapangyarihang ito upang sundan si Jesus, upang kanyang maging alagad at tagasunod. Nang sa gayon, nang sa gayon, sa pagpasan natin ng ating bawat krus, makikilala ng ating kapwa sino ang ating sinusundan, ano ang siyang ating tunay na kapangyarihan. San Marcos, ipanalangin niyo po kami. Amen.